I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to.
Hello guys, uh, welcome back sa my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, nandito tayo ngayon guys sa field guys at na, namamasyal ako dito guys. At narinig natin guys dito at pakinggan natin guys yung mga tunog ng mga ibon dito guys sa, sa field. Lalapitan natin guys, narinig ko talagang mga tunog ng mga ibon dito guys. Diyan guys sa may ano guys, sa may sa bamboo tree guys, meron diyan guys ng mga daming uh, mga ibon guys nga nagtutunogan guys, yan mapakinggan nyo. Mamaya lalapitan natin yan kung anong mga kinakain ng mga ibon na yan.
Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, ah, nandito pa rin guys ako sa field guys sa aking paglalanghap guys ng sariwang hangin dito guys sa field guys. At uh, kailangan din talaga natin guys lumanghap ng sariwang hangin guys at mamamasyal din na hindi lang ka, na nalanghap natin yung sa, sa mga kalsada na magbibiyahe tayo at na uh, lalanghap natin yung mga mga usok guys ng mga ano guys, yung mga sasakyan. Kaya kailangan natin guys talaga na mag, ano, maggamit tayo ng mask para protection sa, sa, sa kalusugan natin, sa healthy natin, na hindi tayo guys na magkakasakit, magkakaroon ng uh, sakit sa baga dahil kasi guys yung uh, mga usok at alikabok ay papasok guys sa baga natin at kailangan din guys sa pangalagaan ng kalusugan natin guys sa pagbibiyahe at magiging ligtas at uh, kailangan pa rin natin guys na uh, mag magdasal na naway laging ligtas tayo, tayo guys sa ating paglalakbay sa pang-araw-araw sa buhay na maghanap buhay at uh, laging ligtas guys. Maraming salamat guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Na mamaya guys ay lalapitan natin yan guys yung ano guys, yung tumutog guys na mga ibon guys na may bamboo. Thank you so much guys for watching my YouTube channel. Pakilambing naman guys sa aking YouTube channel guys na pag-subscribe with notification bell all. Thank you so much guys for watching. Ito guys yung ano guys, yung mga ibon talaga guys na na kung sila ay talaga sa araw at
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Narinig na guys guys at pakinggan guys at
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will.
Fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.